So ito na nga, for today's ganap guys, is isasama ko kayo sa Quezon City Circle para sa celebration ng Pride Month. Of course, kasama ko yung mga pinsan ko at saka pamangkin ko. Ayan, magbaliw-baliwan kami doon. Gusto nilang mapagod, gusto nilang mag-intay doon, di ba? Makipagsiksikan. Kaya ayun, pumila kami sa libreng sakay. Pero it's so happy na punuan ng bus, kaya hindi kami nakasakay. Kaya nag-decide na lang kami na umakyat sa taas para mamasahe. Kaya e-bus yung pinili namin sakyan kasi sa e-bus may air crash. Kaya ayun, nandoon na kami sa Quezon City Circle agad. So maraming nagbibenta sa tabi-tabi, especially Bini. Kung saan mga pinsan ko baliw sa Bini. Ayan, magka-clout tayo doon sa circle. Ang dami talagang tao guys. Pero don't you worry kasi may mga pulis na nagbabantay sa lahat. Ayan. Para secure tayo lahat. Ganun sila kabait guys. Ayan, pagdating ko dun sa expo, ayan, sinuyod ko lahat ng mga booth dai kasi ang daming giveaways. Ayan, pila lang kayo ng pila. Enjoy the day sa Pride Month. Ayan. Diba? Ang dami kong nag-get ng mga freebies. Ayan, napakasaya talaga doon. Tsaka pila lang kayo ng pila dahil lahat makukuha nyo. So, ang dami lang pinamimigay. Kagaya Nescafe, Close-Up, candies, tapos tote bag. Siyempre, hindi mawawala yung Shindomeling dyan. Ayan, so syempre nakikipa, nakiki-free hugging tayo sa mga friend natin. At saka pila lang kayo ng pila doon. May mga face paint doon. Ayan yung nagaganap doon. Ang daming ganap. Tsaka napakaraming tao. Diyos ko, napakarami. Hindi mahulog ang karayom yung dami niya. Kaya watch nilang to hanggang sa dulo kung ano talaga yung magaganap. Enjoy!
Next! Next! Thundercab nagtatapos.
Kay tatay, ayaw ni Tito at ni Tita.